bos ikot boy elah tak ada hati rasa kalau ah moti gaya ya ah saya saya ibu saya dekat dia ah tempat kita ya eh oh tengok sana sai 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 dada itu dah dah sai sai dan dah

Ang bo bo, dawilan met lapit Pa, pa. lapit Sige! na kuha to. Naki katakin. Sigurado. Ikaw to. Ikaw. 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 Sige! Ikaw. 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 Ganyan talaga laro yan. Oh, lang yan. Ako ba madali na po ay ito? Eh, madali na naman talaga. Gagalun mo lang yan. Oh, oh. oh, oh. Basta yung ano, madali lang. Hindi ganun talaga, mga inyo. Hindi, takpa ko mata mo. Ikaw gumawa nito. Oh. Ah, takpa ko mata mo. Ako nito. <laughs> di ba pera ko ito? Ah. Pag nagawa ko yan, papalitan mo. Papalitan mo, papalitan mo lang? Bibigyan mo ko pera. Sige, sige. Palito. Oh, no. Parang madaling pinapagawa mo, ha? Ay, sige. Hindi ah. na ako ikot. Tatakpa ng mata mo. Hindi ka naiikot. Ah, sige, isa. Sige. <laughs> <laughs> okay. Alam mo,